Magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong nanay mananahi. Magtatahi na naman tayo. Pero bago ang lahat, please naman, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nakasubscribe naman kayo, ayan, mag-umpisa na naman tayo sa ating litaniya ngayong araw na ito. Ito, ang aking kaibigan, maagang-maaga nagpunta dito sa bahay at itahi ko daw siya ng kurtina niya.
Parang
Express lang siya, express lang talaga kasi ang ginawa niya, minamadali talaga niya ako kasi gusto niya ikabit na yung bahay niya, kabitan na ng kurtina. Siyempre, ang inyong nanay mananahi, kailangan ding magkapera kaya ayan, tinahian ko na siya kaagad. Pero in fairness, gutom na gutom na ako niyan kasi nagugutom talaga ako kasi pandesal lang ang aking kinakain. Charis! Pero okay lang kasi pandesal lang talaga kinakain ko sa umaga at magkakape. Inuna ko muna siya at may sumusunod pa niyan yung ano sa lamesa. Hindi ko na sa inyo na i-vlog kasi nawala na yung anak ko at pumasok na sa school. Yung kaibigan kong yan, inaabangan talaga niya ako para matapos yung aking tinahi, yung kurtina niya. Kasi hindi siya aalis pag hindi talaga matapos.
Diba?
Pareho kami ng ugali, pag anong gusto ay gusto makuha kaagad. Ganon siya. At ganon din ako. Kaya sabi niya, mag-sister daw kami. Lahat ng bagay ay mag-sister talaga kami, lalo na sa mga damit. Ayan, halos magkapare-pareho ang damit namin.
Amin.
Yung nakaitim dyan, yun yung kaibigan ko. Yun yung nagpapatahi ng kortina na gustong-gusto na kaagad-agad matahi. Hindi siya umaalis kung hindi ko matahi talaga yung kortina niya. Kaya ayan, napilitan ang inyong nanay mananahi pagtahi ng kortina. Charis! Sa kanya magkwentuhan muna silang dalawa kasi habang ako nagtatahi para hindi ako aantukin. Sa totoo lang mga ano, guys, idol, ang hirap din minsan magtahi kasi inaantok talaga ako kaya kailangan talaga may kakwentuhan. Oh, charis! Marites <laughs> lang ang pig. <laughs> So, habang nagkatingin sila sa akin at ako'y nagtatahi, ayan, nagkukwentuhan sila. Sinasabi ng isa, parang ang hirap daw tingnan pag manahi. Pero para sa akin, easy lang naman. Wala akong patahiin ng damit na ano, okay lang kung tatahi ako ng damit basta hindi ako nagtabas kasi doon ako sa pagtabas nahihirapan talaga ako. Kaya ayan, dali-dali ko siyang tinahi para matapos na at nag-aabang talaga siya. At hindi siya aalis pag hindi matapos. Lang yan kasi maagang customer, maagang pera, 'di ba? Ganun talaga ang buhay, kaya bawal tumanggi kasi grasya na yan. Kaya kailangan matapos, tapusin talaga yung tahing niyan. Ang ganda-ganda ng kulay niyan, yung parang bamboo, ay bamboo tree talaga yung ano niya, yung design niya, pero yung kulay niya parang mint green, ganun. Ay hindi talaga, mint blue or ano, basta ganun ang kulay niya. Hindi ba ang ganda? Ako nasasanay na talaga sa ako sa pagpadyak sa pagpamanahi kasi yan, gustong-gusto ko din naman magtahi eh, kasi pera din naman yun. Yung mga sinasabi ko sa inyo eh, sa mga una kong vlog eh, mukha akong pera, charis! Ganun talaga ang buhay. Kailangan talaga natin mga nanay na may extra income talaga. Kung may magpatahi, kung may mag-ano, sabi na ganito, ganun, o go, go, go. Pero may mga tela ako dito. Mamili na lang sila sa akin kung anong ipatahi nila.
Yung iba paubos na, kaya ayan, tuwang-tuwa din naman ako. Kasi iniisip ko din naman yung kikitain ko talaga ay hindi ko mapupulot kung saan-saan, di ba? Kailangan natin paghirapan din natin ang ating pera kasi hindi naman basta-basta natin makuha kung hindi ka maghirap. Kailangan mo din ng strong determination sa mga ginagawa mo na kailangan din na maayos din ang paggawa mo para yung customer mo pabalik-balik din sa'yo. Sa tingin ko nga may sablay ako konti niyan kasi yung sinulid talaga ay hindi mint blue. Puti ang sinulid na gamit ko dyan kasi wala akong ibang sinulid na kasing kulay niyan. Pero okay lang naman siguro, caring-carry lang kasi nagterno naman din sa body niya. Nanahi ka ay mas maganda talaga pag marami kang sinulid at kompleto. Ako kasi kulang-kulang pa yung mga sinulid ko, hindi lahat ng kulay ay nandyan. Pero okay lang, caring-carry pa. Maraming salamat talaga sa aking mga customer na walang sawa sa akin, na pabalik-balik, nagpapatahi, sa aking mga kaibigan, sa aking mga kapitbahay nga nagpapatahi din. Tapos may dumadaan dito sa aking tindahan at nagtatanong sa kurtina ko kung magkano, tapos sabay-sabi nila magpatahi sila, tapos pipiliin nila yung mga kulay ng mga ng tela ko dito na nandito na nakastock. Man, syempre tuwang-tuwa, pero sa in fairness talaga ang dami kong tahion ngayon. Hindi ko alam kung mahabol ko pa, pero kakayanin ko, habulin ko. Sa gabi siguro magtatahi ako para mahabol ko lang. Syempre naman nakakahiya pag hindi mahabol. Kasi magpapasko na kasi gusto nila pag sa Pasko, yung bahay nila maganda. Dami daw nilang bisita, o di ba? Kwentuhan muna sila, sabi ko doon muna sa kanila yung kamera kasi baka magsawa kayo pagtingin-tingin sa akin. Ayan yung kaibigan kong maganda. Yes, mga maganda naman silang dalawa. Dalawang kaibigan ko yan. Nag-uto-utuan na lang, <laughs> charis. Ganyan talaga ang buhay, ganyan ang mga kaibigan, o di ba? Ang aga-aga nila dito sa akin at ang aga-aga ko din magkaroon ng grasya. Pero bawal tanggihan kasi grasya yan, o di ba? Charis. Hanggang dito na lang, maraming salamat.